Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa Abril onse, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Abril onse, isang malakas at masiglang alon ng intuisyon ang dumadaloy sa iyong buong pagkatao, Cancer. Ramdam mo sa puso mo ang tila di maipaliwanag na pagtulak mula sa loob, isang bulong na humihikayat sa iyong pakinggan ang tinig ng iyong kalooban at yakapin ang kapangyarihang nasa iyong kamay. Bilang isang likas na mapanlikha at mapanaginip na nilalang, may taglay kang kakayahang makita ang mga posibilidad na hindi kayang mapansin ng karamihan. Ang kakayahang ito ay hindi lamang isang talento, ito ay isang biyaya na kayang humubog ng iyong kapalaran at makaapekto sa iba sa makabuluhang paraan. Habang ang buwan ay marahang gumagalaw, tila pinapadaloy nito ang enerhiya upang iyong mapag-isipan ang ugnayan ng iyong emosyon at ng mga pangarap na matagal mo nang nais tuparin. Sa katahimikan ng umaga o sa gitna ng iyong gawain, mararamdaman mong mayroong parte ng iyong sarili na nananabik sa pagbabago, isang kagustuhang tuklasin ang mga landas na hindi mo pa nabibigyang pansin. Ito ang panahon upang tahakin ang panibagong daan, isang landas na mas tumutugma sa tunay mong layunin sa buhay. Ang mga damdaming lilitaw sa araw na ito ay hindi basta-basta. Sa halip na baliwalain ang mga ito, pagtuunan mo ng pansin at hayaang magsilbing gabay sa pagtuklas ng direksyon na nais mong tahakin. Kapag ikaw ay napapaligiran ng mga ideya na tila sumasayaw sa isipan mo, huwag kang matakot na isulat, iguhit, ipahayag, o isabuhay ang mga ito. Sa pamamagitan ng iyong malikhaing damdamin, may kakayahan kang makalikha ng mga proyekto o adhikain na tunay na may kabuluhan. Hindi kailangang maging perpekto ang lahat, kundi totoo at taos-puso. Ang kahusayan mo sa pagbuo ng mga ideya ay isang regalo. Huwag mong ikumpara ang iyong bilis sa iba. Ang mahalaga, ikaw ay patuloy na kumikilos sa direksyong umaayon sa iyong pangarap. Hayaan mong magsilbing inspirasyon ang iyong mga ginagawa para sa iyong sarili at sa mga taong tahimik na humahanga sa iyo. Ang iyong pagiging totoo at malasakit sa kapwa ay nagbibigay liwanag sa mga nangangailangan ng pag-asa at pag-unawa.
Sa bawat oras ng araw, hayaang ang balanse sa pagitan ng damdamin at pag-isip ang magsilbing gabay mo. Sa mga desisyong kailangang gawin, kahit gaano ito kaliit o kalaki, ituon mo sa mga tanong, ito ba ay nagpapalapit sa akin sa aking pangarap, at ito ba ay nagpaparamdam ng kapanatagan sa akin? Ang mga kasagutan dyan ang magiging susi upang hindi ka maligaw sa gitna ng mga tukso at pag-aalinlangan. Ang mga pagbabago sa karera na iyong nararamdaman ay hindi basta ilusyon, ito ay paalala na oras na upang magpakatotoo sa kung ano talaga ang nais mong marating. Kung matagal ka nang nagdadalawang isip, ngayon ang panahon upang magsimula. Isang panibagong proyekto, isang bagong larangan, o simpleng pagbabago sa kung paano mo inaayos ang iyong araw, lahat ng ito ay hakbang patungo sa personal mong paglago. Maswerteng kulay mo ngayon ang asul na bughaw, simbolo ng kapayapaan, kalinawan ng isipan, at koneksyon sa mas mataas na layunin. Ang maswerteng numero ay labing walo, tatlumput dalawa, at tatlumput pito. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pagsusulat ng iyong mga pangarap sa papel, hindi upang bantayan, kundi upang ipaalala sa sarili mong ikaw ay may direksyon, may saysay, at may misyon. Ang simpleng pagkilos na ito ay magbubukas ng bagong pinto ng kamalayan. Sa pagtatapos ng araw, bigyan halaga ang mga maliliit na bagay na nagbigay ng saya. Maaaring ito'y isang masarap na tasa ng tsaa, isang matahimik na sandali sa ilalim ng araw, o isang pag-uusap na puno ng tawa at pangunawa. Lahat ng ito ay bahagi ng kabuuan ng araw mo, at lahat ng ito ay may silbi. Yakapin ang iyong pagiging sensitibo, sapagkat ito ang nagbibigay saysay sa bawat karanasan mo, mabigat man o magaan. Panghuling paalala, ang iyong intuisyon ay laging naririyan, tahimik na gumagabay. Hindi ito kailanman mawawala. Sa mga oras ng pag-aalinlangan, manahimik at makinig. Sa mga sandali ng kasiglahan, magpasalamat. At sa mga pagkakataong tila walang direksyon, ipikit ang iyong mata at hayaang ang puso ang magsalita. Sa ganitong paraan mo mararamdaman ang tunay na lakas ng iyong espiritu. Cancer, ang araw na ito ay hindi lamang simpleng araw, ito ay paalala na ikaw ay buhay, may halaga, at may kakayahang lumipad palayo sa mga limitasyon. Ang kwento mo ay patuloy na sumusulat ng mga bagong pahina, at sa bawat araw na dumarating, ikaw ay lalong nagiging malakas, mas mapagmahal, at mas totoo sa sarili.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.